Balak palubugin sa balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika ang isang barkong made in China. Pinalagan naman yan ng China at saka nagbanta.
Nako, palubugin na raw ng Pilipinas yung barko ng China. Totoo ba yan? Panoorin natin. Samahan niyo ako.
Balak palubugin sa balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika ang isang barkong made in China. Pinalagan naman yan ng China at saka nagbanta. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Ito ang B R P Lake Caliraya na dating B R P Lapu-Lapu. Made in China ang barkong yan at yan ang balak palubugin sa balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika sa Laoag, Ilocos Norte. Pero wala pa man, tumaas na ang kilay ng China. Sa article ng Global Times na kontrolado ng China, tila nanunubok daw ang Pilipinas sa pagpili sa B R P Lake Caliraya para magsilbing enemy ship sa balikatan exercise. Sakaling mapalubog man ng Pilipinas ang naturang barko, eh huwag daw masyadong ma-excite at mag-ilusyon na kaya rin itong magpalubog ng mga totoong barko. May hangganan din daw ang pasensya at pagpipigil ng China at
Meron pala tayong barkong made in China, ha?
at handa silang gumawa ng na hindi kakayanin ng Pilipinas.
Ngayon ko lang alam.
Buwelta naman ng Philippine Navy, huwag nang kulayan ang pagpili ng barko para maging target sa sinking exercise. Sadyang matagal na at luma na ang B R P Lake Caliraya, kaya ito ang napili. Nagkataon lang din na made in China ito.
It's an old uh, Navy vessel which we decommissioned, and uh, uh, just like in any uh, sinking exercise uh, around the world, uh, they use old vessels as uh, the target uh, of uh, the exercise. And the same uh, thing we are doing with uh, Lake Caliraya. We reserved it for uh, exercises such as uh, Balikatan, uh, so we can have uh, we can have a target for uh, our firing.
Ilang araw mula ngayon, sama-sama nang maglalayag sa West Philippine Sea ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. Sasama rin sa unang pagkakataon ang French Navy para sa Multilateral Maritime Exercise. Nagbabalita mula
Oh, nakita ninyo. Palulubugin kasi sobrang luma na eh. Even in the United States, malala ko, nagdoon ako nag-schooling ng mortar gunnery. Yung mga T seventy-two tanks, mga luma na yon. Nilalagay doon sa gunnery range, ginagawa namin target. Kung sino makapagpatama sa layong three thousand meters, pabagsakin namin yung sixty millimeter mortar round doon. Yun ang mahusay ng mga gunners ng mortar, mga mortero. Sa Pilipinas, yung gagawin na gawing target ang uh, barko na made in China dahil sa kalumaan na, hindi na hindi na ito ano eh, decommission na ito eh.
Ibig sabihin, tayo naman may-ari, di tayo rin may karapatan. Eh, kung bumili ka ng made in China tapos sirain mo, eh, karapatan natin yon. Ganun lang yon. No? And kita nyo, nagre-react kaagad yung mga spokesperson ng Chinese Communist Party na nababahala sila, parang nag-ano sila, na may pananakot, may tono ng pananakot. Na sa atin, basta as long as nasa tama tayo, okay lang yon. Ngayon, panoorin natin ano nangyari, di ba? May uh, doon sa kwento ay sinasabi na magkakaroon ng multilateral maritime patrol sa West Philippine Sea. Kasama natin diyan yung iba't ibang mga bansa na naging defense cooperation ng bansa natin at bansa nila. Mayroong engagement uh, sa mga foreign policy makers natin uh, with them and of course uh, sa Defense Department, at mayroong mga nilagdaan ng mga kasunduan na kung saan ay mag-join sila sa Maritime Patrol dahil mayroon tayong tinatawag na common interest dyan sa region, lalo na doon sa tinatawag na international sea lanes, parang highway, daanan ng mga barko na ginagamit for trading. So kung ang isang bansa ay mayroong malaking kalakalan na ang barko ang kinakargahan, dumadaan sa international sea lanes, yan sa Indo-Pacific region, yung karagatan dyan, eh, interesado sila na sumali sa mga patrols na kagaya nito. So, panoorin natin ano namang nangyari doon sa tinatawag na Maritime Patrol, yung joint activity ng iba't ibang mga bansa. Ito yon. Ito yung news na yon.
Surveillance vessel makes its presence felt on the third day of the multilateral maritime exercises in the West Philippine Sea. Katrina Domingo, who is aboard the B R P Davao del Sur, has tonight's top story.
Meantime, Defense Secretary Gilberto Teodoro reiterated the stance of other Philippine government offices that it did not have any internal agreement with China. Teodoro says Beijing's alleged internal agreement with Manila is another crude attempt to advance a falsehood to steer attention away from the fact that China, under international law, has no right in claiming the West Philippine Sea.
Fake news yun, yung sinasabing internal agreement. No, nagpakalat sila na mayroon daw internal agreement ang China at this time uh, sa government ni P B B M. Walang katotohanan yon. Wala naman silang maipakita. Claim lang yon. Uh, by the way, kung napapansin nyo, uh, in the past, kahit nung last year pa, this year, grabe ang pag-intensify ng uh, pangharas ng uh, Chinese P L A Navy, saka yung Coast Guard nila, lalo na yung Coast Guard nila. Of course, yung Coast Guard nila is under naman yan sa control ng P L A Navy. Uh, kung makita natin yung structure nila. Uh, yung ginagamit natin ng barko, lalo sa mga resupply, ay kanilang wina-water cannon. Ah, mayroon na nga na na-injure ng mga tropa ng Philippine Navy. Dito sa Maritime uh, Patrol na kung saan ay mayroong mga Uh, may, may mga kasama na taga-ibang bansa, kagaya ng U S, kagaya dito, mayroong uh, French Navy. Tinatakot, pero wala namang actual na nang bumomba ng nag-water cannon. Ang ibig sabihin, nangingilala ang China kung ano yung katapat nila. Kung alam nila na kayang apihin, aapihin ka talaga. Kasi ang kanilang principle ay yung tinatawag na might is right. Dahil malaki sila, gamitin nila ang kanilang power, ang kanilang laki, para i-bully yung isa. Tayo yon. We are at the receiving end ng kanilang bullying tactics gamit ang gray zone strategy na kung saan ay ginagamitan tayo ng ibang pamamaraan short of conflict na gamit ang mga armas. Kaya tubig lang ang ginagamit sa atin para hindi sila ang makapagsindi ng malakihan na armed conflict dahil alam naman nila na mayroong Mutual Defense Treaty between the Philippines and the United States. So, ayaw rin actually ng China na magkagera. Yan ang totoo dyan. Hindi nila gagawin yon unless nabubuang na yung Chinese Communist Party kung sila ang magsimula ng gera. Nananakot yan sila parati dahil alam nila na merong masisway nila yung opinion ng ibang mga Pilipino kumakagat doon sa kanilang propaganda. Yung sa atin, dapat magkaisa tayo, suportahan natin ating gobyerno dahil yung narrative na may mga fake news pinapakalat, mayroong mga uh, ganito, kunwari, uh, dapat i-negotiate daw. Walang katapusang negotiation. Alam naman natin na uh, bago tayo mag-negotiate, bago sila makipag-negotiate sa atin, ang requirement nila, i-accept nyo muna na yung nasa loob ng nine dash line o ten dash line, eleven dash line, ay sa kanila lahat yon. Teritoryo nila yon. Saka sila makipag-usap sa atin. Yan ang totoo doon. And they will never give up with that claim. Uh, yun, yun. No? Dahil malakas na sila ngayon, economically and uh, of course militarily, kaya na nila na mangbuli sa, sa atin at gagamitin na rin nila yon as leverage doon sa kanilang territorial claims na ang basihan ay history. Di umano na noong araw ay diyan naman naglalayag, nangingisda yung kanilang mga ninuno. Wala naman silang ma-prove doon, ha? Na, na disprove yan ni uh, Justice uh, Antonio Carpio na nakikita natin yung mga contents tungkol sa kanyang paliwanag tungkol sa claim na sa kanila yung buong South China Sea. Ha? Sa China daw yan.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.